Uy, ang ganda mga sadik, solid oh. Ang ganda ng background. Tapos running water yung tubig. Continuous yun. Ito yung eight feet. Yan. Maganda yung background nila. Gawa nga nung yung puno, yung pinakang background nyo. Elevate yung pool and then yung puno is matataas sa harapan. So maganda siyang pang Instagram pag mag-picture-picture kayo. What's up mga sadik, Tom T V is in the house again. At ngayong araw na ito ay nandito tayo ngayon sa may Baras Rizal. Dito lang yan sa may Danum Baker. Sa mga gusto malaman kung magkano entrance, cottage at iba pa, nood lang tayo. Let's go!
Uh, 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 uh-huh. Yeah, yeah. Hey, yo, take space, take time, take a trip in your mind. Dig deep, dig the scene, dig the space in between.
So, ayan.
So ayan mga sadik, bali yung place mula dito sa highway ng Marilaque hanggang dun sa may Danum Baker is two minutes lang. So ayan, papasukan nyo. Papuntang ba, ano, lihim na batis rin siya. Ayan, San Roque Elementary School, papasok. Yan. Pagpasok nyo dyan, almost two minutes lang. Almost two minutes lang, nandun na kayo mismo sa may resort.
Sakto ah. Hi!
Dito ba yan? Danum, Danum Baker.
Parang ang ganda ng paligid, oh.
Tara, tignan natin.
Um, Baker.
Hindi naman siya private eh. Dito tayo mapupunta mga sadik.
Try natin.
Private yata tayo eh.
Ganun.
Tignan nga natin.
Parang private.
Oh, baka dito daan. So, na ngayong araw na ito ay nandito tayo ngayon sa may Danum Baker Resort. Dito lang yan sa may Baras Rizal mga sadik. So, napakalapit lang. From highway Marilaque, konting akit lang. So, ito yon, Danum Baker. Contact number nila mga sadik is zero nine four six, eight five five, three four one three, Danum Baker Resort. Ang pool nila is eight feet to three feet, eight, three, three feet to eight feet. Yan. Entrance fee day tour six to six, twelve years old above one hundred, four to eleven years old is fifty pesos lang. Overnight, six A M to six P M to six A M, nagdadag, mag-add lang tayo ng fifty pesos. So itong Danum Baker pala mga sadik is running water. Ano pong ibig sabihin ng Danum?
Ano po, tubig sa gubat.
Sa anong pong salita yon?
Ilocano sir.
Ilocano, Danum Baker.
Opo. Ayan, oh, running water pala, oh.
Tubig sa gubat. So ito po yung Villa one na family room mga sadik, Balay one. Ito yung makikita nyo rito sa loob.
So, veranda, may tables. Tapos tanong nyo na agad yung pool dyan sa harapan nyo. Ito po yung three thousand family. Ang ganda, malaki. May double deck, dalawa. Tapos ito, isang single bed. Ang bango. May dalawang electric pan, may wash, may ano, lababo. Tapos may, syempre, may sarili kayong C R. Yo, ang bango. Parang nasa hotel. Yan yung C R niyo mga sadik. Oy! All good. Malaki. Good for ano po to?
Ten packs na.
Good for ten packs mga sadik. Couple room. Ito yung couple room mga sadik. Ito yung one thousand one five good for two.
Five.
Ayan. Ito naman yung good for two. Ayan. Tapos may sarili kayong C R. Ang bango niya. Electric pan. Ito yung pavilion. Magkano po ito, ma'am? Ito yung two thousand five hundred good for twenty packs. So paikot na yan is, yan, puro tables and chairs lang naman yun naman nandito. Open air. Tapos yan, makikita nyo na agad yung labas. Pang family. What? Ito yung five thousand pesos.
Lalagyan pa po ito ng
Ang laki.
Pa-airconan pa po raw yan pag ano.
Ah, may aircon pa.
Dali po, sir.
Ayan. May dalawang pagagawa lang pala.
Nagagawa lang po yan, sir.
Dalawang double deck mga sadik. Malaki rin yung loob. Kasi ito yung C R nila. Halos same lang lahat ng C R nila mga sadik. Tsaka malaki pati yung lalakarin sa, sa gilid nyo. Ito yung, ayan.
May sarili
May sarili silang ano, lutuan.
Hindi pa patapos eh.
Yung lababo. May sink. Ayan sa likod. Ang laki pala.
Opo.
Magkano dito? one thousand ano? Boss, one thousand lang dito sa treehouse. Yung natutulog. Yan. Okay na rin dito. Sa one thousand pesos mo, all goods na yan mga sadik. Yan mga sadik. Pare-pares to five hundred.
Opo.
Yung mga yan is five hundred pesos. So kahit mga ten packs kayo, okay na okay lang yan. Yan. five hundred pesos lang yan. Kubo. Yan.
Diyan, diyan.
Okay, dyan, dyan. Dyan, salamat ah. Thank you. Vlog time at bigla ang swimming. Anong petsa na? one thirty-five in the afternoon. So, ang dala lang natin ito. Prito siyang ng isda, mangga, puso ng saging, paborito ni Vanessa. Shoutout sa'yo, Vanessa. Mahilig sa mga ganyang gulay yan eh. Puso or langka. May tahong ni Carla. <laughs> Kamatis. Siyempre, di mawawala ang mais. At shoutout kay Margas Inutak Special Bake Kakanin.
Tubig at
Shoutout kay Marivic at kay Mary Grace. Yan. Sa lahat ng gustong order ng Inutak na to, call or text lang sa zero nine one zero zero five zero six zero six. Yan. Titikman natin yan mamaya. So, kain na muna.
Shoutout kay Danica, ganito yung ginawa mo sa akin. Danica Ballesteros ng Shopwise International. Yan. Gumanto sa akin, oh. Kumasan. So, ito naman yung pangalawang pool dito banda sa may taas ng mga sadik. Ito yung four feet lang. Pwede sa mga bata to kasi mababaw lang naman. At the same time, may papo, may pa-fountain na ganyan. <laughs> You know? Tapos, tignan yung background mga sadik. Oh, diba? Puro puno. Tsaka maganda yung vibes dito. Tignan niyo pa. Ikot. You know? Nag-overflow yung pool nila. So, shoutout nga pala kay Ate Sia at kay Kuya Miggy. Uh, mag-aral kayo mabuti. At bantayan niyo si Baby Yana pag wala si Mami, nasa trabaho. Mag-aral kayo mabuti at maraming salamat sa panonood. Thank you! Shoutout sa hindi pumasok ng tatlong araw. Ayan, nasa likod. <laughs> Ah, dalawa lang ba?
Tumawad.
<laughs> Tumawad pa, dalawang araw lang daw. <laughs>
Swimming now, bugbog later.
Uh, swimming now, bugbog later.
Hindi pa nagpaalam.
Ayan, oh.
Dalawa na lang.
Dalawa na lang.
Thank you po.
Thank you. Daddy kita sa motor ya. <laughs> Ba, salamat.
Thank you.
Salamat.
Ride safe, ah. Bye.
Sir, salamat po.
Thank you po.
Sir, salamat. Salamat po. Okay po. So yan, maraming maraming salamat at magkita-kita tayo sa next vlog. Hanggang dito na lang. Peace out.
Damn. Uh.